Matapos ang ilang dekadang paghahanap, natagpuan sa ilalim ng Sibuyan Sea ang Japanese warship na Musashi. Isa ang Musashi sa sinasabing pinakamalaki at pinakaarmadong battleship na nabuo sa kasaysayan. Makibalita tayo kay Erwin Nicavera.
Sa loob ng mahigit 7 dekada, naging misteryo ang lugar kung saan lumubog ang Japanese warship na Musashi hanggang sa matagpuan ito ng isang grupong pinangungunahan ng co-founder ng Microsoft na si Paul Allen sa ilalim ng karagatan ng Pilipinas kamakailan. Natagpuan sa ilalim ng Sibuyan Sea ang warship na pinalubog ng isang US aircraft noong October 24, 1944 sa kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Natunton ang Musashi sa tulong ng yate ni Allen na may MY Octopus na may advanced technology at ilang historical records. Mahigit 1,000 ang namatay noon sa paglubog ng barko. Isa ang Musashi sa pinakamalaki, pinakamabigat at pinakaarmadong battleship na nabuo sa kasaysayan.